Meet brother in law, John Paul Ralph Chu. Ayan na naman, magaganap ang premier night kaya umaga pa lang. Nagmeet na si Paulo Avelino at brother ni Kimmy. Lahat ay panatag kapag magkatuluyan ang dalawang ito. Tiyak dudumugin ang sinehan at pag-uusapan ang pelikula. Abang-abang sa mga susunod na kaganapan. Lahat ay excited na. Ayon nga sa mga komento, grabe ang tandem na ito. Halos hindi kami makatulog dahil iniisip ang ilang kaganapan mamaya. Kudos sa mga kapatid ni Kim Chiu. First time lang nangyari ito. O kumpleto sila bilang pagsuporta sa aktres. At syempre kay Paulo na din. Deserve din naman, napakabait na anak at kapatid nito. Nararapat na bigyan ng effort, mahigpit na yakap para sa KimPau. Just imagine, hindi pa man nga nagsisimula ang movie. Ready na lahat. six million na agad ang earnings nila. Maagang bumili ng ticket ang iba para makapanood nito at hindi na pumila pa. Abanger sa mga magaganap na balita. Good news na agad para sa mga tunay na nagmamahal sa kanila. Ayon pa sa isang komento, thank you sa mga kapatid ni Kim Chiu. Yung effort at respeto sa bagong nagpapasaya ay napaka-genuine. Mahal na mahal nila ang kanilang sister Kim Chiu. Abangers na tayo mamaya. Sa premiere night na magaganap, tiyak na dudumugin at mga palamuti na naman ang makikita natin sa tulad na lang ng mga naglalakihang tarpaulin at mga larawan nila.